Magandang gabi po sa lahat, mga kabertudes. Narito naman po ang aking ipapakita sa inyo ang aking nakuwang ulo ng bayawak na nagiging bato. Ito po yung ulo ng bayawak na meron po siyang tungko o korona. Ayan po. Ayan po ay nagiging bato na po yan sa tagal na nakababad sa putikan. Ito po ay nakuha ko po sa bundok. Ayan po yung itsura niya. Ayan po yung itsura ng bayawak na bulag. Isang mata lang po yan. Ayan. Ayan po ang bisa po nito ay kung pupunta po kayo sa mga bundok o kagubatan, ito po ay meron po siyang tagulilong o tagabulag. At kung meron po kayong masagupa ng mga mababangis na hayop, ay di po kayo aanuhin kahit ahas pa o mga mababangis na mga hayop doon sa kagubatan. Yan po ay bertud nito ay maganda sa tagabulag, at ito'y sa mga masamang espiritu, mga engkanto. Ito po ay may pantaboy sa mga masamang elemento. Ayan po mga kabertudes. Ito talaga ay nakuha ko mismo sa kanyang bahayan. At ito lang po ang nakuha natin na ulo ng bayawak. Para din siyang ulo ng ahas eh. Pero yung ano niya, bayawak talaga. Yan yung mata niya. Bato na talaga at siguro yung mata niya ay nabulok na. Ayan po.
Yan, mabisa po yan. Tsaka ito yung bato na para sa pang-akit. At ito'y ginagamit din ito sa healing. At ito po ay mabisa para po ito sa negosyo. Yung bihira lang ito na makakita. Ito ay gamit din ito sa healing o di kaya ay sa mga negatibong enerhiya sa katawan ay pwede niyang tatanggalin yung mga negative na enerhiya. Yan po yung mukha sa loob. Oh. Ayan, oh. Para po siyang ahas. Ayan. Ito po ay maganda. At sa may gusto dyan magkaroon ng ganitong bagay, ito lang po ay pang-akit talaga. Pang-akit sa mga customer kung kayo po ay may negosyo. At ito ay pang sarili ko na gamit. Ayan mga kabartudes, yan lang muna ang ating ipapakita sa inyo. Sa susunod po ay pupunta naman po tayo sa bundok. Maghahunting po tayo ng mga gamot para sa mga kung ano-ano ang pwede nating ibahagi sa inyo na kaalaman. Maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat.